Hi mga kalugit! Kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni sir. Nasira po yung kanyang kuko, mga kalugit. Ayan mga kalugit, oh. Nakabaon po kasi palagi nakasuot si sir ng ano, kumbat. So ayan mga kalugit, kailangan natin i-overcut dito yung kuko ni sir. Shoutout everyone, shoutout sa buong mundo na nanonood po. Ayun mga kalugit, na problema na naman ako sa YouTube ko mga kalugit kasi parang may nababaliw na mga kalugit dahil every year talaga yan mga kalugit na ginagawa ni YouTube, no, na hindi na talaga i-monetize yung ano ko, yung mga videos ko mga kalugit. Yellow ang lumalabas palagi. So mag ano na mga kalugit, ilang days na mga kalugit, mag 2 weeks na mga kalugit, hindi po na monetize yung mga video ko sa YouTube. Pero kung hindi po kuko ang ina-upload ko mga kalugit, ma-monetize niya agad, bigyan niya ako ng green dollars. Pero kung kuko ng mga kalugit, yellow mga kalugit, wala man dugo, no? So hindi ko alam kung bakit pinapaulit-ulit ko yung mga video ko na ano. Ayan, kailangan natin i-overcut ito mga kalugit dahil daming lupa po yung kuko ni sir sa gilid. May. Lisa. Yan mga kalugit, tingnan nyo, wait lang. Wala pa ganun. Ayun mga kalugit, oh, daming lupa. Oh my God. Pwede na natin taniman ng ano, mais. <laughs> Char lang. <laughs> Sa mga kalugit. So at least dito talaga nagpapalinis si sir kasi alam niya na safe po at matanggal po yung mga lupain sa kuko ni sir. Ayan. Ayan. Dandan. Ayan, oh. Sige, Mike. Ayan mga kalugit, tingnan niyo. So mga kalugit, shoutout everyone. Shoutout po sa nanonood po sa atin, sa mga followers natin sa Facebook, at sa YouTube, at sa TikTok. Ayan. Tandaan natin mga kalugit kasi once may ganito, kuko nyo mga kalugit, kailangan nyo talaga tanggalin itong lupa para hindi kainin. Kasi ito magka-cause mga kalugit ng ano, tsaka ng fungus. No mga kalugit. So mga kalugit, mapansin nyo, pinaulit-ulit ko po ang video ko. Dahil mga kalugit, yung mga video ko hinihintay ko pa talaga 7 days para ma-monetize kasi 7 days mga kalugit na 9 9.
Lingkod lang.
Ay, kasi una.
Christy!
Gusto mo yung press?
Dili daw ay may nato di available.
Madam.
Dili oh, may dalawa diri.
1, 2, 3.
Diri isa diri.
Ikaw, dili ka.
Nasa. Oh. Una dira, Chris.
Ikaw, siya.
Ikaw na, diri ako na. Diri ka na? Coach pa lang, diri coach pa?
Diri daw may available diri daw mo.
Coach pa, sir.
Napindot ko ito ba? Unsa to, girl?
Tubig.
Ayan mga kalugit. Lugiton taman. Sino ang kakanta? Ano may? Nawala, uy. Bigla lang lagi nawala akong video eh.
Basta every year gani mag-iba jud ang sistema sa YouTube. Oh. Murag Christy, way ka nagdala jud ba?
Mm.
Napa dito dayaw.
Ano pa ito? Permite?
After mo dira ah. So dito naman tayo sa kabila mga kalugit. Oh. Kailangan <laughs>
Salot.
Dakdak. So kailangan natin lugitin itong kuko ni sir. Stop sa nakuha sa dito ka. Unasa, char lang.
Ang ubo pa lang ang post ko karon.
Ah. Di magaga masla sa laala sa aking pag-isa. Mayaman si sir sa kalupain. Kailangan natin patituluhan ang lupa.
Tulog ko niya sa sala ko sa sofa ko natulog ko sa kay lagi ko
May churcher may.
Siya buang ko kayo.
Itong isang cellphone.
Tubo na siya pagkakal kay tulo kuha.
Gamot si iyay mo kayo.
Ang tanong kapila na mas gid. Ang kuang iPhone na sulod madam kay F7 kay mo tubo na siya mo palit na siya pagpalin.
Gamot si iyay mo.
Hindi na siya mo kuan. Okay. Okay sige ko ayos eh. Hindi sulod ko magdaw kanang
Dahil saan ka cellphone?
Ato sa taas.
mga ano gud mga
Third floor.
Floor.
12 na kay ginatuyo nila ba. Yan mga namo ang
Kay para dili dali mahalin ang mga ano. Punit. Aron dili maguba. Lagyan sila dayon. Ana man sa mo tanan. Para galing gunito di na ma-open.
Double touch sa tignan.
Surprise.
Say color in.
Sakit, sir.
Hindi siya kasabay. Say color in orange.
Magpa-color ko.
Ako magpa-color ko pa
Color ko. Color decision.
Kapag bilang ako ng bago.
Kaya kung matubuan na sa kaya kung kayo frequent nagapalimpyo. Di ba?
Ayan, okay na. So mga kalugit, hindi pa talaga na monetize yung iba kong video mga kalugit ha. Lugita, Mayo Christy ha.
Di ba yung siya tama-tama? Kani ah. Tama-tama lang.
Di ba missing? Tanggal na mga kalugit.
Ay, yun. Okay na to.
Thank you mga kalugit. So inang short tuloy.
Char-char lang.
Ha?